Aspetta. Uno, due, tre. Oh. Buongiorno. Good morning. So, ayan. Hindi siya pumasok ngayon. Ah, perché non sei andata a scuola oggi? No, Alasha? No. Aspetta, baby. Perché non sei andata a scuola oggi, baby?
Perché io ho
Ah, raffreddore. Aspetta, ano lo che riesco a vedere bene? So, hindi siya pumasok. Ay, uta yan na. Aspetta, anak ko, kung ko. So, hindi siya pumasok ngayon dahil nung linggo nagkaroon siya ng fever. Nagkaroon siya ng fever. Then, the next day, next day, dopodomani. The next day. Lascia anak ko. So, dopodomani. <laughs> So, next day. Aspetta anak ko. So, tapos nagkaroon siya ng, nauna na yung ano, nagka-chaching siya. Then after that, nagkasipon na, tas ubo na, tapos kinabukasan, meron na siyang lagnat. So, meron pa siya. Yung fever niya, yung lagnat niya, ano siya lang, tawag dito, 2 araw lang. Then, yung ubo lang talagang, ano, kita niyo yung mukha ko. <laughs> Pagpuyat. So, hindi siya makatulog sa, ano eh, siyempre, nakikipuyat na rin ako. So, yan, hindi siya pumasok ngayon. Meron pa siyang, tawag ba dito? Kasi itong pabagong-bagong panahon. Tapos, ano siya, kasi nga, nung Huwebes, tawag, oh, nung Huwebes nga. Ano, no, nung Biyernes pala, nung Biyernes, umuulan, eh siya, linalabas niya yung <clears throat> bunga, kumbaga gusto niyang tikman yung ano, yung ulan ba. Ayun, nakakuha siya. Ginaganon niya yung dila niya. <laughs> Gusto niyang tikman yung ulan. See?
Giocattolo.
Chikata ka, butara na, butara. Buta. Meron daw siyang problema kaya sabi ko sa kanya, tapon niya. So, ngayon medyo kalmado na siya. Meron lang yung konting sipon niya. Yung sipon niya lang, yung konting ubo niya talagang nagpapapuyat sa kanya. Pero almeno, medyo kalmado na siya. So, papasok na lang siya bukas. Hinayaan ko pa siya dito sa bahay ng 2 days para makapag-relax siya. Then, makakuha siya ng lakas niya, energy niya. Then, bukas ko na lang siya ipapasok.
Ayan. So, then, kahapon, gumawa na kami ng, nag-prepare na kami ng dalawa ng lasagna. So, para hindi na ako, para mamaya, ano na lang kami, magbasa-basa na lang kami mamaya. Ayan. Maglalaro daw kami ng pala. So, baba dilang kan. Beko si Jok yung pala na. So, bye, pasa dilang. Basta, basta, ano ko nulubedin ni? Nulubedin ni? Ay, yuto ni mama. Okay. Ayan. So guys, maglalaro lang kami saglit para ano, then mamaya magbasa-basa kami. Tsaka ito talagang ano ko, kaya talaga pinag-absent ko siya para makapag-focus siyang magsulat sa tanto. Eh, kinder pa naman, wala namang masyadong silang ginagawa sa school. So, may time akong tuturuan din siyang ano, habang ano pa siya. Oops! Tuturuan ko din siyang magsulat tsaka magbasa. So, medyo nakakaano na siya. Nasa part pa lang kami ng A. Okay. So, ayan guys, maglalaro daw muna kami. Dai.
Ma.
Oo.
Taga mabala.
Okay, Ju, buta, buta. Op. <laughs> Pasa. Oh. Op. Op. Così ti spegni mamma, dai. Così facciamo saltare. So guys, maglalaro pa kami. So, yun lang ang
Ciao.
Okay. <laughs> Wala, na-blue ka na ako. So guys, ano lang kami, maglalaro kami. Then next, bye!
Bye.
See you again sa next vlog ko.
Bye.
Thank you for watching always.